Yan, oh. Oh. Andito yung console table. Oh, andyan ang salamin.
Ayan po yung T V na
Yan. Walang aircon, mga kalingap. Mga mamsi. <laughs> Walang aircon. Yan, oh. Dito yung table nyo. Mm. Ayan, oh. Nandito na maganda pag-alis. Sino nag-aris dito? Beyonce? Siya na nag-arrange. Oh, ganda na pagka-arrange, oh. Tama yan, hindi na siya sisikip. Yan, oh. Yan. Mga daming sabit ni Beyonce, oh. Ang dami nakasabit dyan, oh. Yan. Yan. Ito yung study table. Hmm? Sandali, ha. Uh, ayan. May ilaw pala. Nakal Uy! Ito yung chandelier. Ilan ito?
Tatlo po yan.
Isa lang?
Tatlo po.
Tatlo? Dapat saan kaya ilagay yung iba?
Nasa kwarto po doon.
Ah, sa inyo? Ah, so tag-isa ang bawat kwarto? Ah, ganda. Oh. Nandito na yung chandelier mo, ma'am. Man, ah, Ma'am Annalyn Rollinson. Dito na. Yan. So, andyan na yung study table. Bayad na po yan. So, dineliver naman pala. So, may mga gas-gas yata. Ayun, oh. Kasi galing Pampanga. So, nag-alog-alog yan. Oh, matibay. Ayan, oh. Ayan, oh. Okay naman. Ayun. Minamadali itong pagpintura nito. Masyadong minamadali. Yan. Yan. Okay na. So, yan. Kama ni Beyonce. Ayan, oh. Inayos na yung ano. Okay na yung kama, di ba? Tama na yan. Pagpasok dito siya sa gitna, tapos nandun yung mga gamit. Tapos andyan yung mukha ni Ido. Grabe pagmamahalan ito. Tudo-tudong pagmamahalan yan. Nasa uluhan talaga. Sinisilip niya lagi yan. Tapos si Ido nandito. Dito yung ano, study table, yung mga, ang tawag niyan, yung printer ba yan? Kung ano ilagay dito. O ano ba yan? Yung parang box. Ewan ko, wala naman ko naintindihan. Ito pala, printer, oh. Yan. Yan, oh. Si Ido pa rin nandito. Si Ido pa rin nandito. Puro na tapos sabihin nyo, hindi nagpasalamat kay Ido, eh. Halos hinigaan na nga si Ido. Oh, di ba? Yan, tapos ito yung chandelier ni Ma'am Annalyn, oh. Yan, ah, yan ang chandelier ni Ma'am.